Mabigat na ang hakbang, mabilis kang mapagod, at mas madalas kang sipunin. Mga senyales ba ito na hindi mo na maibabalik ang dating lakas mo? Mali yan. May 7 prutas na sinusuportahan ng agham. Hindi mamahaling imported, hindi rin mga sosyal na superfood. Mga simpleng prutas lang na makikita mo sa palengke. Pero ang taglay nitong antioxidant, bitamina at sustansya ay aktibong lumalaban sa pagtanda, nagpapalakas sa resistensya at tumutulong pabagalin ang pagkaluma ng balat, buto at isipan. Hindi mo kailangang mag-invest sa mamahaling suplemento o mga injeksyon na hindi mo naiintindihan. Ang sagot ay nasa harap mo lang, sa mga prutas na palaging nakikita mo pero hindi mo pinapansin. Samahan mo ako hanggang dulo dahil may 2 bonus na prutas na baka sila pa ang pinakamabisang kakampi mo sa araw-araw. Anong prutas ang madalas mong kainin ngayon? Nakakatulong ba ito sa katawan mo? Ibahagi mo sa comments. Una, guyabano, ang tagumpay ni Aling Felomina. Si Aling Felomina ay 73 taong gulang, dating guro sa elementarya, at ngayon ay naninirahan mag-isa sa isang tahimik na baryo sa Quezon. Ang hilig niya noon, magluto, magtanim at magturo sa mga apo tuwing dumadalaw ang mga ito tuwing Sabado. Pero nitong huling taon, tila nagbago ang ihip ng hangin sa katawan niya. Ang dating sigla sa pagtayo mula sa upuan ay naging mahirap na. Ang mga dating madaling gawain tulad ng pagluluto at paglalaba ay nagiging mabigat na sa katawan. Hanggang sa isang hapon, dumating ang kapitbahay niyang si Aling Lydia, may dalang plastik ng mga prutas. Kasama na roon ang ilang pirasong guyabano. "Ine, alam mo ba niyan?" Tanong ni Lydia. "Yan ang palaging kinakain ng kapatid kong may rayuma." Sabi niya, kahit paano, gumagaan ang pakiramdam niya tuwing meron siya niyan sa hapag. Walang masyadong inaasahan si Aling Felomina. Pero dahil malambot, maasim-tamis at madaling nanguya, sinimulan niyang gawing pangmeryenda ang guyabano tuwing 3:00 ng hapon. Makalipas ang isang linggo, napansin niyang hindi na ganun kasakit ang pagsalok ng tubig mula sa poso. Pagkalipas pa ng isa, muli siyang bumalik sa maliit niyang garden at tinanggal ang mga damo sa paligid ng tanim na alugbati. Hindi ito himala. Ito ay siyensya. Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Ethnopharmacology, ang guyabano ay mayaman sa acetogenins, mga natural na compound na tumutulong sa pag-neutralize ng free radicals sa katawan. Ang mga free radicals na ito ay siyang sanhi ng maraming sakit na may kinalaman sa pagtanda, mahinang kasukasuan, pagkapagod at maging ang mabilis na paghina ng memorya. Ang antioxidant effect ng guyabano ay sinasabing may kakayahang pabagalin ang oxidative stress.
Isang pangunahing kalaban ng ating mga cells. Bukod pa roon, ang guyabano ay may mataas na antas ng bitamina C, isang bitamina na hindi lang pampalakas ng immune system, kundi mahalaga rin sa produksyon ng collagen type 1, ang proteinang responsable sa elasticity ng balat. Kaya para sa mga senior, ang regular na pagkain ng guyabano ay parang simpleng hakbang tungo sa mas sigla, mas ginhawa, at mas magandang tulog. Ngunit gaya ng lahat ng bagay, may mga paalala. Kung ikaw ay may problema sa bato o may iniinom na maintenance para sa mataas na potassium levels, mas makabubuting itanong muna sa inyong doktor bago ito gawing pang-araw-araw na prutas. Ang guyabano ay may mataas na potassium content na maaaring magdulot ng epekto sa ilang kondisyon. Gayun din, sa mga may neurological disorders gaya ng Parkinson's, may mga babala ang ilang eksperto ukol sa labis na konsumo nito. Ang tamang paraan, kainin ito bilang bahagi ng balance na pagkain. Huwag sobra, huwag din araw-araw kung hindi sigurado. At higit sa lahat, makinig sa katawan mo. 2. Chico, ang hindi pinapansing tagumpay. Sa dami ng prutas sa palengke, may ilang hindi gaanong pinapansin tulad ng chico. Wala itong matingkad na kulay, hindi rin ito sosyal o imported. Pero kung susuriin mo ang taglay nitong sustansya, baka mapaisip ka, bakit hindi ko ito pinapansin noon? Ang chico ay isang lokal na prutas na kilala sa kanyang lambot, tamis at makinis na laman. Para sa mga senior, hindi lang ito masarap, may bit-bit din itong tunay na tulong sa katawan. Una sa lahat, ito ay mayaman sa dietary fiber. Sa pagtanda, bumabagal ang panunaw, kaya marami ang nakararanas ng kabag, hirap sa pagdumi o bloating. Ang fiber sa chico ay tumutulong para sa maayos na galaw ng tiyan, isang simpleng prutas na pwedeng maging panlaban sa araw-araw na hindi komportableng pakiramdam. Bukod dito, may taglay din itong natural sugar. Ang enerhiyang ibinibigay nito ay dahan-dahan, hindi biglaang taas-baba tulad ng asukal sa soft drinks. Para sa mga madaling mapagod, lalo na sa hapon, ang tamang dami ng chico ay makakatulong para manatiling alerto. Pero syempre, kung may diabetes ka, mahalagang limitahan ang dami at itanong sa inyong doktor kung pwede ito sa diet mo. Ang bitamina A sa chico ay hindi dapat maliitin. Alam nating lahat na sa edad, humihina ang paningin. Ang bitamina na ito ay mahalaga para mapanatiling malinaw ang mata at maiwasan ang sobrang pagkatuyo ng balat. May tulong din ito sa immune system, kaya nakakabawas ng panganib ng madalas na sipon. Ayon sa mga pag-aaral sa Food Chemistry Journal noong 2022, Meron ding phenolic compounds ang chico, mga antioxidant na lumalaban sa mga dahilan kung bakit mas mabilis tayong tumatanda, humihina ang katawan at nagkakaroon ng chronic conditions. Sa tulong ng antioxidant effect ng chico, may protection ka laban sa mga epekto ng polusyon, edad, at pang-araw-araw na pressure sa katawan. Panghuli, ang chico ay may taglay ring zinc na tumutulong sa paggaling ng sugat. Sa edad, mas mabagal ang recovery ng katawan, kaya kahit maliit ang ambag, may saysay ito sa pangkabuuang kalusugan. Ang payo, siguraduhin hinog ang chico. 1 hanggang 2 piraso sa isang araw ay sapat na. Kung may gamot ka para sa blood sugar, mainam na itanong muna sa inyong health provider. 3. Lansones. Ang sikreto ni Mang Ruben. Sa bayan ng Paete, Laguna, may isang dating karpintero na ngayon ay retirado, si Mang Ruben. 82 taong gulang na siya, pero kung makikita mo siya, tila mas bata sa edad. Tuwing hapon, lumalabas siya sa kanilang maliit na hardin para magwalis, maglinis ng paso, at makipagkwentuhan sa mga dumaraang kabataan. Tinanong siya minsan ng isang kapitbahay, "Tay, anong sikreto nyo at ang lakas nyo pa rin?" Napangiti siya. "Walang sikreto, basta simple lang ang kain at tuwing panahon ng lansones, hindi pwedeng hindi ako makakakain." Ang lansones ay isang maliit na prutas, may balat na medyo maputla at may maliliit na buto sa loob. Pero sa likod ng simpleng itsura nito ay may taglay itong lakas na hindi mo aakalain pang senior-friendly. Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Food Science, ang lansones ay mayaman sa bitamina C at E, dalawang makapangyarihang antioxidant na nakakatulong sa pagpigil ng oxidative stress, isang salarin sa mabilis na pagtanda ng ating mga cells. Bilang senior, ang oxidative stress ay hindi lang basta salita. Ito ang ugat ng paminsang panlalambot, pananakit ng kasukasuan, at maging ang pagkahina ng memorya. Sa regular na pagkain ng lansones, may tulong sa pagpapalakas ng immune system, lalo na sa mga buwan kung saan madalas ang ubot sipon. May taglay din itong polyphenols na may anti-inflammatory properties. Para sa mga may rayuma, pananakit ng kasukasuan o simpleng panlalata, ang polyphenols ay parang natural na panlaban sa panloob na pamamaga. Bukod pa rito, mababa ang calories ng lanzones at halos walang taba, kaya hindi kailangang mag-alala ang may kolesterol na mga problema. Pero, ang isa pang hindi alam ng marami, ang lanzones ay may riboflavin, bitamina B2, At niacin, bitamina B3, na nakatutulong sa energy metabolism at brain function. Kaya kung nararamdaman mong humihina na ang focus mo o mabilis kang mapagod kahit hindi naman mabigat ang gawaing bahay, ang lanzones ay pwedeng makatulong sa simpleng paraan. 4. Rambutan, ang may tinik na tagumpay. Sa unang tingin, parang hindi mo gugustuhin kainin ang rambutan. May tinik-tinik na balat, medyo kakaibang itsura at mukhang mahirap buksan. Pero ang totoo, sa loob nito ay may tagong kayamanang kayang sumuporta sa katawan mo. Lalo na kung ikaw ay isang senior na gusto pa rin maging aktibo, malusog at alerto. Ang rambutan ay may maputing laman na medyo malutong, matamis at may hawig sa lasa ng lychee. Pero hindi lang ito tungkol sa lasa. Ayon sa mga pag-aaral sa Nutrients Journal noong 2023, ang rambutan ay mayaman sa bitamina C na kilalang kilala sa pagpapalakas ng immune system. Sa pagtanda, humihina ang kakayahan ng katawan na lumaban sa infeksyon. Kaya ang mga natural na pagkaing mataas sa bitamina C ay parang kalasag sa katawan, pangontra sa sipon, ubo at iba pang pang-araw-araw na sakit. Bukod sa bitamina C, ang rambutan ay may taglay ding iron, isang mahalagang mineral na kadalasang kulang sa mga matatanda. Ang kakulangan sa iron ay maaaring magdulot ng panghihina, pamumutla at kakulangan sa oksiheno sa dugo. Sa tulong ng rambutan, mas napapalakas ang produksyon ng red blood cells, kaya mas aktibo at alerto ang pakiramdam ng isang senior. Mayroon din itong copper na tumutulong sa bone health at nerve function. Ayon sa ilang pag-aaral sa Bone Journal, ang copper ay may papel sa pagpigil ng osteoporosis, isang karaniwang problema sa mga taong lampas 60. Kaya ang regular na pagkain ng rambutan ay hindi lang pampasarap, kundi tunay na pangalaga sa buto. Paano ito isama sa diet? Simple lang. Kumain ng 3 hanggang 5 piraso ng rambutan tuwing merienda. Huwag sobra dahil ito ay may natural sugar din. Kung may diabetes ka, mas mabuting kumain ng mas kaunti o itanong muna sa inyong health provider kung okay ito sa inyong kondisyon. 5. Granada, ang sagradong prutas ni Aling Salud. Tuwing hapon sa isang kanto sa bayan ng Taal, may matandang babaeng nakaupo sa harap ng lumang bahay. Si Aling Salud, 76 na anyos, laging may dalang pamaypay, nakapulidong duster at may hawak ng maliit na baso ng juice. Pero hindi basta orange o apple juice ang laman, granada. Bawat hapon, iniinom niya ito ng tahimik, parang isang ritual. Tinanong siya ng apo niya minsan, "Lola, bakit lagi mong iniinom yan?"
Napangiti siya at sumagot, "Ito ang sikreto ko kung bakit matibay pa rin ang tuhod ko." Ang granada o pomegranate ay matagal nang itinuturing na sagradong prutas sa maraming kultura. Pero sa modernong agham, ito ay kilala sa napakaraming benepisyo, lalo na para sa mga senior. Una, ito ay mayaman sa punicalagin at anthocyanins, mga antioxidant na lubhang epektibo sa paglaban sa oxidative stress, isang pangunahing dahilan ng pagtanda sa loob ng ating katawan. Sa madaling salita, binabawasan nito ang pinsalang dulot ng free radicals na pwedeng magpahina ng ating cells, balat at organo. Ayon sa pag-aaral sa Journal of Nutritional Biochemistry noong 2024, isa rin ito sa ilang prutas na may kakayahang palakasin ang produksyon ng collagen. Sa pagtanda, bumababa ang collagen kaya nagkakaroon ng kulubot, pananakit ng kasukasuan at panlalambot ng balat. Ang regular na pagkain o pag-inom ng granada ay makatutulong sa pagpapanatili ng elastic na balat at masiglang buto. Hindi lang yan, ang granada ay kilala rin sa pampababa ng blood pressure. Ito ay may natural na sangkap na nakakatulong mag-relax ng blood vessels at magpababa ng tensyon sa puso. Kaya para sa mga senior na may hypertension, mainam itong isama basta may pahintulot ng doktor. May taglay din itong epekto sa utak. Sa ilang clinical studies sa Neurobiology of Aging Journal, nakita ang koneksyon ng granada sa mas magandang memory function, mas alertong isip at reduced brain inflammation. Pero gaya ng ibang prutas, hindi ito para sa lahat. Kung ikaw ay umiinom ng blood thinner o may kondisyon sa kidney, mainam na kumonsulta muna sa inyong doktor. Ang granada ay may posibilidad na makaapekto sa blood clotting at potassium levels, lalo na sa mga taong may maintenance meds. 6. Bayabas. Ang pampamilyar na tagumpay. Kung may prutas na talagang pamilyar sa lahat ng Pilipino, tiyak na bayabas yan. Mula pa pagkabata, nakakita mo na ito sa bakuran ni Lola, sa tabi ng simbahan, o basta sa kahit saang sulok ng probinsya. Simple lang ang itsura, pero ang taglay nitong benepisyo ay hindi mo aakalain. Ang bayabas ay isa sa mga prutas na may pinakamataas na bitamina C content, mas mataas pa kaysa orange. Isang medium-sized na bayabas ay may halos 2 beses na bitamina C kaysa sa isang orange. Para sa mga senior, ito ay hindi lang pampalakas ng immune system, kundi tumutulong din sa mas mabilis na paggaling ng sugat at pagpapanatili ng healthy skin. Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Nutritional Science noong 2023, Ang bayabas ay mayaman din sa lycopene, isang powerful antioxidant na kilala sa pagprotekta laban sa heart disease at ilang uri ng cancer. Ang lycopene ay natural na pula o pink na pigment na makikita mo sa hinog na bayabas. May taglay din itong quercetin, isang anti-inflammatory compound na nakakatulong sa pagbabawas ng pananakit ng kasukasuan at pamamaga sa katawan. Para sa mga senior na may arthritis o chronic pain, ang regular na pagkain ng bayabas ay maaaring magbigay ng natural relief. Ang dietary fiber naman sa bayabas ay tumutulong sa digestive health. Sa pagtanda, lumiliit ang gastric motility kaya marami ang nakararanas ng constipation. Ang fiber sa bayabas ay gentle pero epektibo sa pagtulong sa regular bowel movement. Paano ito kainin? Pwedeng hilaw na may asin, hinog na matamis, o gawing juice. Pero para sa mga may diabetes, mas mainam ang hilaw na bayabas dahil mas mababa ang sugar content. 2 hanggang 3 piraso sa isang araw ay sapat na para makuha ang mga benepisyo nito. 7. Santol. Ang maasim matamis na tagumpay. Ang santol ay isa sa mga prutas na hindi gaanong kilala sa ibang bansa, pero sa Pilipinas, ito ay bahagi ng kultura at kalikasan natin. May makapal na balat, maasim matamis na lasa, at matalas na buto sa loob. Para sa mga hindi sanay, mukhang mahirap kainin, pero para sa mga nakakaalam, ito ay isang hidden gem. Ang santol ay mayaman sa bitamina C at antioxidants na tumutulong sa immune system. Pero ang hindi alam ng marami, mayroon din itong natural antibacterial at antifungal properties. Ayon sa mga pag-aaral sa Asian Pacific Journal of Tropical Medicine, ang santol ay may mga compound na nakakatulong sa paglaban sa bacterial infections. Para sa mga senior na prone sa UTI o urinary tract infections, ang santol ay maaaring maging natural na tulong. Ang mild diuretic effect nito ay nakakatulong sa flushing out ng mga bakterya sa urinary system. Pero syempre, hindi ito pamalit sa proper medical treatment. May taglay din itong pectin, isang uri ng soluble fiber na nakakatulong sa cholesterol management. Ang pectin ay nagbibind sa kolesterol sa digestive tract at nakakatulong sa pag-eliminate nito sa katawan. Para sa mga senior na may mataas na kolesterol, ang santol ay maaaring maging helpful addition sa diet. Paano ito kainin? Pwedeng sariwang hinog, gawing minatamis, o ihalo sa mga ulam. 1 hanggang 2 piraso sa isang araw ay sapat na. Piliin ang mga hinog na santol para sa mas magandang lasa at mas madaling tunawan. Una, duhat, ang lila na tagumpay. Minsan, ang pinakakaraniwang prutas sa ating bakuran ay siya palang pinaka-epektibong panangga sa karamdaman. Gaya ng duhat, ang prutas na kulay lila, matigas-tigas, medyo mapakla kapag hilaw, pero may taglay na sarap at alaala ng kabataan.
Sa mga probinsya, kadalasang makikita ito sa tabi ng simbahan, paaralan o bakuran ni Lola. Pero alam mo ba na ang prutas na ito ay ngayon ay pinag-aaralan na bilang isang potential superfood, lalo na para sa mga senior? Ang pangunahing benepisyo ng duhat ay ang pampababa ng blood sugar. May taglay itong natural compound na tinatawag na jambolin, isang sangkap na may kakayahang pabagalin ang pagsipsip ng asukal sa dugo. Ayon sa ilang pag-aaral sa Journal of Ethnopharmacology, ang regular na pagkain ng duhat ay makakatulong sa mga taong may type 2 diabetes para mapanatiling balanced ang kanilang blood glucose levels. Hindi ito gamot pero maaaring maging natural na suporta sa diabetes management. Bukod sa epekto nito sa blood sugar, ang duhat ay mayaman din sa bitamina C at polyphenols, mga antioxidant na tumutulong sa pag-neutralize ng free radicals, mga sangkap na sanhi ng cell damage at pagbilis ng pagtanda. Kaya kumain lamang ng tama, mga 5 hanggang 10 piraso at sabayan ng sapat na tubig. Kung ikaw ay kasalukuyang may maintenance medication sa blood sugar o may kondisyon sa bituka, itanong muna sa inyong doktor bago gawing regular ang pagkain ng duhat. 2. Sampalok, ang maasim na tagumpay. Kung may prutas na kilala mo, hindi dahil sa tamis kundi sa asim, tiyak na sampalok yan. Mula pa pagkabata, parte na ito ng kakanin, pangasim ng sinigang, o simpleng pulutan sa kanto. Pero ang hindi alam ng marami, ang sampalok ay hindi lang pampalasa. Isa rin itong makapangyarihang prutas para sa kalusugan, lalo na ng mga nakatatanda. Una sa lahat, ang sampalok ay mayaman sa bitamina B complex, partikular sa thiamine, B1, niacin, B3 at riboflavin, B2. Ang mga ito ay mahalaga sa pagpapanatili ng maayos na energy metabolism at cognitive function. Sa mga senior na nakakaramdam ng pagod o memory problems, ang mga bitaminang ito ay malaking tulong sa pang-araw-araw na function ng utak at katawan. Bukod dito, taglay din nito ang magnesyo na tumutulong sa muscle function, bone health at sa regulation ng blood pressure. Kapag kulang ka sa magnesyo, mas madalas kang makaramdam ng pamamanhid, pagkahilo o pananakit ng kasukasuan. Ang potassium naman sa sampalok ay tumutulong sa fluid balance at pagtibay ng puso. Ayon sa pag-aaral sa Food Chemistry Journal, may isa pang sangkap ang sampalok na tinatawag na tartaric acid, isang antioxidant na tumutulong sa pag-neutralize ng free radicals. Ibig sabihin, ang regular na pagkain nito ay maaaring makatulong sa pagbagal ng pagtanda ng cells at sa pagsuporta sa immune system. Ngunit gaya ng ibang maasim na pagkain, ang sampalok ay may limitasyon din.
Acidic ang prutas na ito, kaya para sa mga senior na may ulcer, acid reflux, gastritis o sensitibong tiyan, hindi ito inirekomenda. Huwag sobra sa isang maliit na piraso kada araw kung sariwang sampalok ang kakainin mo. Kung ito naman ay bahagi lang ng ulam, walang problema, lalo na kung may kasamang kanin o sabaw para mabuffer ang asim. 7 prutas lang: guyabano, chico, lansones, rambutan, granada, bayabas, santol. Plus 2 bonus, duhat at sampalok. Hindi imported, hindi mahal. Makikita mo lang sa palengke o sa bakuran. Pero ang lakas nilang ibalik ang sigla sa katawan mo. Hindi mo kailangang ubusin lahat ng vitamins sa botika. Hindi mo kailangang mag-invest sa mamahaling health drinks. Ang sagot ay nasa harap mo lang, sa simpleng pagkain na galing sa sariling lupa. Sa gintong edad, hindi pa tapos ang laban. Isa itong simula ng mas matalinong pag-aalaga sa sarili. Anong prutas ang susubukan mo bukas? Anong bahagi ng katawan mo ang gusto mong palakasin? May natutunan ka? Ibahagi mo sa kaibigan, kapamilya o kapitbahay mo. May sariling karanasan? Ikwento mo sa comments. Sa bawat kwento mo, may taong natututo. Sumama sa amin para sa susunod pang kaalaman. Maraming salamat. At sana sa bawat kagat mo ng prutas bukas, maalala mong kaya mo pang lumaban ng tahimik pero buo.